Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, isinusulong ni Senatorial Candidate Kiko Pangilinan ang pagkakaroon ng gasoline assistance program para sa sektor ng transportasyon. Naniniwala ang dating senador na malaking tulong ito sa ating mga kababayan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ang buong detalye ihahatid ni Wina Hesoro.
Isa sa mga isusulong ni Kiko Pangilinan ay ang pagkakaroon ng gasoline assistance program para sa transport sector. Sa Bakit Ikaw series ng D Z R H para sa midterm elections, sinabi ni Francis Kiko Pangilinan na ngayon tumatakbo bilang senador na dapat nang ayusin ang mga ayudang ipinamimigay at bigyang prioridad ang mga nasa sektor ng transportasyon.
Gasoline assistance program, no, uh, para habang tumataas ang presyo ng uh, ng krudo, meron silang uh, ma- mapagkukunan.
Mhm. Mhm.
Sa problema naman sa agrikultura, partikular na sa sibuyas, aniya dapat bantayan ang pagpasok ng mga tone-toneladang sibuyas sa bansa.
Isang dokumento, alam ng N F A, alam ng uh, customs, para alam kung alin ang legal at alin ang hindi.
Mm. Oh.
So dapat isa yon, yung D A at yung customs nag-uusap sa pagpasok niyan para hindi na napapalusutan.
Wow. Napapalusutan. Ah.
Number one. Number two, yung paglabas ng three thousand metric tons na yan, kinakailangan bago nung pag-ani.
Naniniwala rin siyang pwedeng iremil ang three hundred thousand metric tons na aging stock ng N F A at ipamudmod na murang bigas. Ayon kay Pangilinan, kung kinayang iban ang pogo sa pamamagitan ng Senate hearing, kaya rin umanong bulatlatin ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng bigas.
Kaya mahalaga na nagtutulungan yung
Yes.
Mhm.
executive at yung legislative sa usapin ng pababain natin ang presyo ng uh, bigas at iba pang mga bilihin.
Mhm.
Mhm.
Sinabi pa ng dating senador na kailangang habulin ang mga nagsasamantala at pinapabayaang manatiling mataas ang presyo ng bigas.
Kung kayang arestuhin ng, uh, ng uh, Senado si Alice Guo dahil may investigasyon, kaya rin arestuhin ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang bilihin kung tama at gugustuhin at uh, ilalabas ang katotohanan.
Mhm. Mm. Kung gugustuhin. Ayun.
Habang isa rin sa iminumungkahi ni Pangilinan, sakali mang siya'y mahalal ay ang libreng almusal para sa mga estudyante sa pampublikong paaralan.
Ang imumungkahi din natin itong libreng almusal.
Ma, oo.
Uh, sa buong uh,
Oo, malaking bagay yun, Sen.
Yung mga Nutribun nung araw eh, oo.
first first six years ng uh, elementary, dapat libre ang almusal uh, sa ating mga anak.
Mhm.
Dahil
Mungkahi niya ring palakasin pa ang relasyon ng ating bansa sa ASEAN dahil aniya kapag mas marami tayong nagkakaisa, mas matututulan ang pambubuli ng China at ang issue sa West Philippine Sea at mas lalakas ang ating bansa.
kasi natin ang ating uh, relasyon sa ASEAN.
Mhm.
Meron ding interest dyan ng Vietnam. May interest dyan ng Malaysia, ang Brunei.
Yes. Mm. Mm.
Lahat yan meron ding claim dyan.
Vietnam. Mm.
Uh, at Vietnam. Mag-usap-usap.
Ang uh, ang uh, ASEAN para magkaroon ng mas mas uh, mas uh, tiyak. Kasi pag mas marami tayo, eh malaki yung China eh.
Mm.
Pero pag marami tayong bansa na nagkakaisa rin para para tutulan itong ginagawa ng China, pambubuli, eh mas lalakas tayo.
Oo. Mm. Pambubuli, oo.
Samantala, pakiusap ni Pangilinan sa mga taong naniniwala sa kumakalat na fake news na wala umano siyang nagawa ay hindi ito totoo.
Ho tayong nagawang kurakot. Wala ho tayong nagawang pang-aabuso sa pwesto, wala ho tayong nagawang kalokohan. Tapat at totoong serbisyo lamang po.
Para sa M B C T V Network News, ito si Wina Hesoro nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.